Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Dheng Vlogs.
So for
For today's video, samahan nyo naman kami dagdagan yung mga candy ni Baby Earl para sa kanyang loot bag filler.
yung loot
Loot bag nga pala na yun is para sa kanyang birthday this March twenty-nine.
sobrang
Sobrang paghahanda nga to guys kasi nga since December pa lang nung two thousand twenty-three is napaghandaan na namin at naipon na namin yung mga gamit. Anyways, ito na nga at nakasakay na kami ng tricycle.
malapit
Malapit lang naman yun kaya tricycle lang yung sinakyan namin, halos yung labasan lang.
sa tabi
Sabi nga pala ng Puregold kami bibili dito sa G M A. Anyways guys, kung naninibago nga pala kayo sa pangalan ko ay opo, tinanggal ko na po yung mami.
mag
Papalit na nga po ako ng pangalan at ang ipapalit ko ay Dheng Vlogs.
makikita
Makikita nyo naman yung pangalan ko dun sa ending video ko and dun sa pa-welcome ko.
anyways
Anyways guys, nakababa na nga pala kami ng tricycle dito ni Baby Earl.
at papunta
Punta na nga kami dito sa bibilhan ko ng kanyang mga candy.
hindi
Hindi nga siya halatang grocery dahil may mga nakapark dito at sa likod ito.
pumasok
Pasok na nga kami ni Baby Earl and fast forward nung nakabili naman na kami, pumunta na kami ng counter. Hindi ko na nga nabidyohan yung pagbili ko dahil maingay nga at magulo, mahirapan lang ako.
hindi konti
Konti lang naman yung pinamili ko dahil dinagdagan ko at meron na siya doon.
at
Tignan nyo nga yung Baby Earl nyo, talaga naman nagmumurot-murot na. After naming mabayaran, umuwi na din kami.
after
Sumakay na kami ng tricycle ni Baby Earl.
and
Anyways guys, nung nakalabas nga kami ng grocery, tumigil na sa pagmumurot tong si Baby Earl.
Siguro
Siguro nga at naiinip lang siya dun sa loob ng grocery. Ito nga pala guys yung mga pinamili ko, pinalagay ko sa karton para isang bitbitan lang. Share ko lang din yung nasakyan nga pala naming tricycle, ang layong pinikot namin.
lang.
Yung isa kasing pasahero, ang layo pero tinanggap pa rin ni kuyang driver.
Yung
Hindi ko naman siya masisisi at dahil baka naghahapit lang din siya.
hindi kung nagtataka
Nagtataka nga kayo sa ilaw, ayan ay L E D or L E D. Hindi ko kasi alam ang tawag dyan kung L E D ba or L E D.
at
At eto nga guys, inabot na kami ng dilim dito sa daan sa paikot-ikot ni mamang driver.
wala
Wala pa naman akong dalang sombrero ni Baby Earl gawat mahamog na.
pero
Pero ayaw niya din naman kasing magsombrero.
fast forward
Forward nga, medyo inaantok-antok na tong si Baby Earl dito sa tricycle kaya naman ginanyan ko na siya.
sa
Sandali lang naman at nakatulog na din agad siya. Napakabilis lang talaga.
medyo
Medyo malayo-layo pa nga kami nung mga time na to.
iniisip
Isip ko nga si Kuya Joseph nyo kasi nga naiwan siya doon.
at doon pero
Baka hinahanap na ako. Pero huwag kayo mag-alala guys dahil may nagbabantay naman sa kanya.
ah,
Andun naman yung tita at tito niya kaya wala namang problema. Hindi nga kami natagalan sa pagbili ng candy pero napatagal kami dito sa pagsakay namin kay Manong driver.
hindi
Sobrang antok nga ng baby natin kaya ayan parang nakahiga na siya.
sober
Nung mga time Nga na to, malapit-lapit na kami dito sa amin.
siya
Fast forward nga, nung nakarating na kami, pag-uwi namin, ito finultang ko na si baby. Kasi nga kahit nung nilapag ko siya, gumalaw-galaw pa rin siya at umiyak, kaya naman finultang ko agad.
B. Pagkad.
Pagkarating nga namin, hindi ko na ayos yung pinamili ko, kaya nilapag ko na lang muna dyan. Aayusin ko na lang yan pagtapos nito.
So.
So, ayun lang. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and click the notification bell. Bye-bye!